Sikat na aktres kalunos-lunos ang sinapit. Halos di akalain ng lahat na ganito pala ang pinagdaanan ng sikat na aktres na ito. Marami nga ang nahabag ang damdamin nang makita ang kalunos-lunos na sinapit ng sikat na aktres na ito. Matatanda ang una siyang napanood ng marami sa youth-oriented variety show na Ang T V, dahil sa galing niya sa pag-arte, naging regular siya sa mga kilalang sitcom sa telebisyon, tulad ng Home Along the Riles, Okie Dokie Doc, at Palibhasa Lalaki. Bukod sa mga sitcom, bumida rin siya sa ilang iconic teleserye sa kasaysayan ng showbiz, tulad ng Mula sa Puso, Marina, Got to Believe, at Kailangan Kita. Hindi rin malilimutan ng marami ang mga pagganap niya sa mga pelikulang Anak, Milan, Dubai, at Sukob. Sa katunayan, dahil sa natamong tagumpay at kasikatan, kinilala siya bilang haligi ng Philippine pop culture, ngunit kung gaano siya kaswerte sa kanyang showbiz career, tila ganun naman siya kamalas pagdating sa buhay pag-ibig. Usap-usapan nga ngayon ang larawan ng binti at hita ng sikat na aktres, na puno ng sugat at paso mula sa sigarilyo. Ipinakita sa programa ni Cristy Fermin na Showbiz Now Na ang kawawang kalagayan ng aktres. Ayon pa kay Cristy, medyo maselan po ang una naming item ngayon, na pinagpipiestahan ng buong bayan ngayon. May mga naglabasang litrato ngayon ng hita at binti ng isang aktres na puro paso. Sigarilyo yun eh, no mga bilog-bilog, parang sa fraternity kapag inaano ng sigarilyo. Ang sakit kaya noon, marami pong nagtatanungan, paano nangyari ito sa buhay ng kilalang aktres? Ito po ba ay self-destruction na tinatawag? Siya ang gumawa sa sarili niya o mayroong ibang tao na gumawa noon, para magkasugat-sugat siya, dagdag ni Cristy. Samantala, ayon naman kay Cristy, baka umano pinatulog ang aktres nang gumawa nito sa kanya, para hindi nito maramdaman ang hapdi at sakit. Ani Cristy, maaaring may ginawang paraan para mapaso or masunog yung balat ng aktres na hindi na siya sisigaw. Dahil hindi na niya nararamdaman, tulog siguro siya, pinatulog. Palaisipan naman kung sino ang aktres na tinutukoy ni Cristy, at maging kung sino ang gumawa nito sa kanya. Ayon pa kay Cristy, namulat na raw sa katotohanan ang aktres at ipaglalaban na umano nito ngayon ang kanyang karapatan. Samantala, agad na nahulaan ng maraming netizens na kay Optimum Star Claudine Barretto ang mga hita at binti na puno ng sugat at paso. Hindi nga nakalimot ang maraming netizens, dahil minsan na ring ipinakita ni Claudine ang larawan ng kanyang hita at binti na puno ng sugat at paso. Matatanda ang nauna na ring inamin ni Claudine na isa siyang battered woman. Gayunpaman, hindi niya pinangalanan ang taong nanakit sa kanya, pero hula lamang ng marami, ito ay ang kanyang estranged husband na si Raymart Santiago. Hula pa nga ng maraming netizens, dadalhin na ni Claudine sa korte ang nangyari sa kanya para mabigyan ng hustisya ang kanyang sarili.